Magandang hapon po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon po ay dito po tayo ulit sa isa po natin pong farm. Marami-rami rin po pala mga katribya po yung bulaklak na lumulusot sa atin kalamansian. Ito na ta, nag-aalis po tayo ng ating baging sa ating pong kalamansi. Malago na uli yung ating damo. Natawag na po tayo uli ng ating herbicide. Pero palipasin muna natin po yung ating uh, low pressure. Baka maulan po yung ating pag-herbicide, sayang ang gamot. Mahal pa naman ang gamot mga katribya. Ito muna po ang ating ginagawa for the meantime. Magandang hapon po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon po ay dito po tayo ulit sa isa po natin pong farm. Marami-rami rin po pala mga katribya po yung bulaklak na lumulusot sa atin kalamansian. Ito na ta, nag-aalis po tayo ng ating baging sa ating pong kalamansi. Malago na uli yung ating damo. Natawag na po tayo uli ng ating herbicide. Pero palipasin muna natin po yung ating uh, low pressure. Baka maulan po yung ating pag-herbicide, sayang ang gamot. Mahal pa naman ang gamot mga katribya. Ito muna po ang ating ginagawa for the meantime. Tatanggal po tayo ng ating pong baging sa kalamansi. Ayan, oh. Kahit na araw-araw ka na mag-aalis ng ating baging eh, may nakakalusot at may nakakalusot pa rin. Diba kasi eh, taga dyan yung damo na yan. Tayo ay sumisingit lang sa kanila. Kaya tiyaga-tiyaga mga katribya. Siyempre, malungkot na balita dahil tuloy-tuloy po naman ang baba po ng kalamansi natin ngayon. At uh, mayroong uh, six hundred ang kuha sa bagsakan. Ngayon, meron tayong ka-farmers nag-chat na doon po sa Mindoro daw ay nasa four fifty na lang po ang kalamansi.
Eh, di naman na tayo mga katribya po nagtataka sa presyo ng calamansi basta't pagkabuwan po ng August, yan po talaga ay pababa ang presyo. Although hindi naman siya ganong karami na napipitas dahil naaagad niya ang calamansi, hindi siya nadidilaw. Kaya lang, ang nagpapatumal mga katribya sa palengke, yung maliliit ang bunga, naaagad na pitasin. Kaya nangyayari, bumabara sa palengke, tumutumal ang bentahan. Kaya bumabagsak po ang presyo. Pero ano man po mga katribya po ang maging halaga ng calamansi natin ay pagpasalamat natin sa taas dahil nabibili ang ating calamansi. Ang mahirap kung hindi na po siya mabibili, kawawa ang mga farmers. Ngayon naman, diyan na po papasok po yung ating mga pigaan. May mga pigaan na kumukuha na. Kaya lang, ay pagkuha talaga ng pigaan ay hindi po ganong mataas ang kuha. Kasi gusto talaga ng pigaan yung mababa ang presyo. Siyempre, gusto rin nilang pigaan ay kumita. Natural, kukuha sila ng mas mababa. Kaya lang ngayon, ang mga pigaan, hindi sila makakakuha po ng mga malalaki ang bunga. Malulugi rin sila pagka po maliliit ang kanilang makukuhang bunga. Wala silang mapipiga na katas. Karamihan kasi mga katribya po sa calamansi natin, four ang size, three and four. Bihira ka makakuha po ng uno. Kaya naaagad ang bunga. Ito naman po sa atin, pangkatapusan. Pwede rin naman po natin paabutin din siya ng September. Kaya lang, nandiyan na po yung talagang kabagsakan ang September. Kaya pagka talagang pinalaki mo ang iyong calamansi, makukuha po natin yung mas mababa na presyo. Kaya naman naman, mabigat sa timbang ang ating calamansi. Eh, tingnan niyo yung baging pagka hindi natin ito aagapan, babalutan ang inyong pong calamansi. Ayan, yung ampalaya. Ayan, nakapag-ulam na tayo nito. Ayan.
Isa po yan sa bumabalag, ampalayang ligaw. Ganda po ng supang ng calamansi natin mga katribya. Sariwang sariwa, pati rin po yung bulaklak. Ang ganda. Kain na kain po yung ating pataba mga ka-farmers. Kaya pati damo natin eh, nadadami na gumaganda. Kapag di mo aagapan, nako, ay talagang babagingan ang ating calamansi. Eh, shout out natin ang ating mga farmers. Huwag kayo malulungkot. Pagka bumababa ang presyo ng calamansi, talagang ganyan. Hindi sa lahat po ng pagkakataon eh laging top ang calamansi. Bumababa rin po ang presyo niyan. Ito yung dapo. Yung mga katribya, yung malakas na kumain ng sustansya ng calamansi natin. Yung dapo na ito. Minsan eh, sanga-sanga mismo yung napakahirap po naman patayin. Kaya agapan na lang natin ng pag-aalis sa ating calamansi. Panahon kasi ngayon mga ka-farmers ng pagpapabulaklak. Kaya panahon po ng paglilinis. Kaya marami tayo mga ka-farmers eh pinipitas po doon sa mababa ang kalang, kalang calamansi para mamulaklak ng marami. Kaya hanggang sa maliit na bunga nakukuha. Kaya matsyempohan mo halimbawa mga ka-farmers, ikaw ang nagbibiyahe, napuntahan mo yung tinatawag na bomba, nasa gitna po yung mga maliliit, kawawa. Kawawa ang magbebenta. Dahil timing pala na yan eh, nadali mo yung naglilinis. Yung ating eh, palakihin. Dapat po tayong talaga pong pitasin tsaka calamansi. Hindi po nakukuhang mahinog ngayon na agad. Agad na ang bunga.
Kaya siguro po pwedeng mahinog ang kalamansi pagka buwan na po ng September. Yan, sa September talaga nagkakahinugan yan. Lalo na pagka po mababa ang presyo. Marami po kasi ngayon mga ka-farmers, yung pong mga manunusok. Gumagana na sila ngayon, kung kasi nag-aaraw. Kaya meron tayong mga ka-farmers, nagsisipag-spray na ng kanilang bunga, ang bulaklak. Tayo eh, hindi pa naman tayo nakakapag-spray dahil mga buka na po ang ating mga bulaklak. Gaya niyan. Magaganda naman po yung mga bulaklak natin. Iba po ay mga tagtag. Wala pa naman tayo nakikita pong mas uh, marami pong mga sira o insekto sa ating pong kalamansi. Ganoon naman po yung palatandaan mga farmers. Pagka hindi naman po mainsekto kalamansi ninyo, hindi na natin kailangan pong mag-spray. Kaya lang siyempre, ang advantage naman noong nag-i-spray ay talagang uh, makikita mo naman na hindi ni sinisira yung kanya pong bulaklak. Kaya lang, ihahanda mo lang siyempre ang iyong maintenance. Paggastos talaga pagka po mag-i-spray ka ng kalamansi. Ayan, ang ganda po noong labas ng bulaklak. Ang dami rin. Tsaka yung dahon, yung usbong. Ayos. Hiyang hiyang na hiyang po sa organic natin itong ating kalamansi. Hindi siya nauubusan ng ating bunga, lalo doon sa may kabila. Ay talagang ang dami pong bunga. Kaya lang eh maliliit lang talaga. Hindi pa natin pwedeng pwersahin yung ating bunga kalamansi. Kaya kailangan muna natin ay pagtitimpi na huwag mo nang mapitas. Tiisin muna natin mga katribe habang mababa pa naman po ang presyo ng kalamansi natin eh. Tanggalan muna natin ang ating baging. Ito, solve na tayo. At nalagyan na po natin ito ng ating abono. Kaya alaga na lang natin dito yung ating damo. Yan. Malilibre po tayo ngayon ng ating pag-herbicide kapag ka po umuulan. Kaya sa tag-ulan mga katribya, hindi na po tayo halos nag-i-spray. Kaya yun pong bunga po.